What's up mga kayap? Nagbabalik po ako mga kayap. Ayan. Gusto ko lang i-share sa inyo yung video na to kasi natutuwa talaga ako, no? Unexpectable video na to mga kayap. Dahil dito nga sa Makati, nagkapalit nga <laughs> yung ano ko pasahero mga kayap. Kasi basta panoorin nyo na lang mga kayap. Siyempre bago tayo dumating sa point na yun, gusto ko lang i-share sa inyo sa mga riders dyan, no? Once mga kayap, na pag nandito kayo sa Makati, sundin nyo lang yung arrow sa daan para hindi kayo mahuli. Alright? Kasi dito talaga mga kayap sa Makati, ang daming one way, tapos ang higpit-higpit pa. Parang Manila din. <laughs> Kaya ako nahuli. Alright? Siyempre, pero yung topic natin dito, siyempre, dito tayo sa Makati. Alright mga kayap. So ayan nga mga kayap, pabiyahe na ako niyan papunta sa first booking ko sa umaga. Umaga yan mga kayap. So ayan nga. Gusto ko lang i-share sa inyo na pag once na pag nandito kayo sa Makati mga kayap, lalo na sa mga riders, para iwas huli, kailangan nyo sundin yung arrow o yung cursor ba yun? Cursor na naka-paint sa kalye, alright? Yan ang ano mga kayap, para hindi kayo mahuli. Pasensya na pala mga kayap kung ngayon lang ako ulit nakapag-upload ng video kasi sobrang busy ko talaga mga kayap. Alam niyo naman, bilang isang buhay riders, kailangan talaga kumayod para naman kumita kasi once na hindi kami o ako kumayod mga kayap, siyempre anong budget namin sa araw-araw kasi lagi na talaga nagdadakdak yung asawa ko. <laughs> Yung asawa ko nagdadakdak talaga. Sabihin na naman niya sa akin, oh, anong gagawin mo ngayon? Yung ano namin, yung ipon, hindi na raw nagalaw. <laughs> Kaya yun, kahit napagod, si Nalamyap TV, kailangan kumayod. Siyempre, ano magagawa natin, no? Pag yung mga asawa talaga natin, pag nagdadakdak, wala na talaga tayong magawa mga kayap. Under the sayan na talaga tayo. Siyempre naman, siyempre, ganun talaga tayong mga hobby, no? Kailangan natin respeto yung asawa natin. Alright? Kaya kailangan natin sumipag, kailangan magsikap para naman kumita tayo. O, di ba mga kayap? So, yun. Sa sobrang busy ko talaga mga kayap, kaya hindi ako nakapag-upload nung nakaraang mga araw. Isang linggo na yata wala akong video.
No? So ayun mga kayap. So dahil sinipag ako ngayon <laughs> mag-upload ng video, ito ginagawa ko kayo mga kayap. Shout out nga pala dyan sa mga bago kong subscribers. Ayan. Yung mga pasahero ko dyan, karamihan sa kanila nagtatanong sila kung vloggers ba ako. Siyempre naman, sinabi ko lang yung totoo na yes ma'am or sir, isa pa akong vlogger. <laughs> Ayun, tinatanong nila kung ano yung channel ko. Ayun, sabi na i-ano raw nila ako, isusubscribe daw nila ako at ifa-follow nila ako sa Facebook. Alright. Yung Facebook page pala namin mga kayap, dinelete ni Meta kasi nga may nag-attempt na i-hack yung Facebook page namin or Facebook page ko. Alright, sayang, na almost 10,000 followers pa naman yon. Tapos yun nga, dinelete ni Meta dahil may nag-attempt na i-hack yung Facebook page namin ng asawa ko. Yun nga, dahil ang tawag nito? Dahil nga sa naka-private yung o naka-privacy yung ano ko, yung Facebook page, ayun, hindi nagtagumpay yung hackers, no? Pero nasayang din yung Facebook page namin. Kasi ang ginawa ni Meta, dinelete na lang niya. In-attempt ko na rin para ma-recover yung Facebook page namin. Kasi nga nanghinayang ako kasi pinaghirapan ng asawa ko rin yun na dumami yung followers namin, no? Halos hindi na siya makatulog. <laughs> 'Di ba kasi hindi naman kasi tayo sikat, kaya ginawa namin, pinagtulungan namin ng asawa ko. Siya yung nag follow to follow, tapos ako naman yung nag-upload dun sa Facebook page namin ng video. Alright? So yun nga, sa kasamaang palad, natsimpuhan talaga yung FB page namin ng mga hackers. So yun na nga mga kayap, nandito na nga ako sa location ng pick up pasahero ko, no, dito sa Makati yan mga kayap. So ito na nga mga kayap, i-share ko na sa inyo kung anong nangyari dito, kung paano nagkapalit yung pasahero ko dito. Alright, let's go!
Target locked.
Kenneth?
Kenneth. Pwede pong wag na mag
Ano, ma'am?
Mag
Wag na to? Wag na shower cap, ma'am. Shower cap, wag na.
Kala ko lalaki.
Ah, akala mo po lalaki.
<laughs> Babae pala. Pangalan niyo talaga, ma'am, Kenneth?
Ay, hindi po.
Ah, si Kenneth lang.
Ay, Kenneth po kayo?
Hindi.
Hindi po.
Kenneth yung ano.
Hindi po kayo to?
Ay, hindi ako.
Ano, sorry.
Okay lang, okay lang.
Ganda mo naman ang ano. Hindi po baba.
<laughs> Sige. Ayan,
Sorry, sorry.
Kenneth, pero anong pangalan niyo? Kenneth, hindi.
Ah, Kenneth pangalan niya? Ng ano?
Yung nag-book.
Ah,
Kaya tinatanong ko.
kala ko po kayo yung
Pero sabi mo kasi Kenneth, di ba? Ano yung sabi niyo?
Kenneth po. Kala ko po kayo. Kenneth, Kenneth yung ano, yung driver.
Kenneth yung... Ah, hindi ako si Kenneth.
Asan?
Kenneth yung ano, yung nag-book sa akin. Munti ka na.
Ay, nako.
Saan yun ba yun?
Nagkapalit nga. Sorry, sorry.
Yan yata, oh.
Ay, nga, Kenneth.
Kenneth, sir?
Sinakay niya ako eh. Kala ko ikaw yun eh.
<laughs> Hindi, okay lang. Nagkapalit din yung babae dapat doon.
Oo. Sabi ko kasi Kenneth, sabi nag-oo siya.
Eh, Kenneth pala yung pangalan niya.
Kenneth pa.
<laughs> Magkapareho kayo.
<laughs> Oo.
<laughs> Di ba, paano kayo, sir?
Okay na po.
Di ba Makati Square?
Opo.
Ayun. Tama nga. <laughs>
Nag-oo kasi siya.
Oo, kasi Kenneth pala pangalan niya. Kenneth din pangalan mo. Di magkapareho kayo pangalan. Yung babae nga nakasakay na sa akin eh. Tinatanong niya, Kenneth ba ako? Eh, hindi naman ako si Kenneth. <laughs> Nakatawa.